LeBron James, aalis sa Lakers. Tama ang narinig nyo, isang nakakagulat na prediksyon ang yumanig sa buong N B A. At sigurado ako, ang ikukwento ko ngayon ay mag-iwan ng bawat Lakers fan sa gilid ng kanilang upuan. Kaya bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para hindi ka mahuli sa mga susunod na update. Sa mga nagdaang buwan, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalot sa Los Angeles. Ano ang susunod para kay LeBron James? Ang taong naging mukha ng basketball sa loob ng dalawang dekada. Ang alamat na tumalo sa edad, nagbigay ng bagong kahulugan sa greatness, at ginawang walang katapusang balita ang kulay purple at gold. Pero ngayon, sa unang pagkakataon mula nang isuot niya ang jersey ng Lakers, tila hindi malinaw ang kanyang kinabukasan. Ayon kay Grant Hughes ng Bleacher Report, lahat ng senyales ay nagtuturo na iwan ni LeBron ang Los Angeles. At hindi lang basta alis, kundi sa pamamagitan ng isang blockbuster trade na kayang baguhin ang buong landscape ng N B A. Paano nga ba tayo umabot dito? Para, himayin natin. Una, ang pagdating at pagsikat ni Luka Doncic. Sa edad na dalawampu't anim, siya na ang tinuturing na susunod na henerasyonal na superstar ng Lakers. Malinaw na ipinakita ng organisasyon, si Luka Doncic ang magiging kinabukasan ng prangkisa. Lahat ng galaw, bawat desisyon, bawat piyaso ng roster, nakasentro na sa kanya. Pangalawa, ang bigong extension ngayong off-season. Nagkaroon ng pagkakataon ang Lakers na mag-commit kay LeBron para tiyakin ang kanyang legacy sa L A sa isang huling championship run. Pero hindi nila ginawa. Hindi sila nag-all-in, hindi nila binigay ang rotation help na matagal nang hinihingi ni LeBron, at hindi nila inilagay ang lahat ng baraha para sa isa pang paghabol sa titulo. At pangatlo, ang Western Conference. Alam naman natin lahat, punong talento ang West. Nandyan ang Nuggets, Warriors, Suns, Mavericks, lahat puspusan ang moves para manatiling contender. Samantala ang Lakers, parang nagpipigil. Hindi sila kumikilos na parang desperadong team na gustong manalo ngayon. At yan ang eksaktong kabaligtaran ng hinihingi ni LeBron James mula sa isang organisasyon. Ngayon, ilagay natin sa perspektibo. LeBron ay apatnapu na. Pero kahit ganun, naglalaro pa rin siya sa nakamamanghang level. Patuloy na sinusulat ang record books, at patuloy na pinapakita ang anyo ng puwersang dalawang dekada ng nangingibabaw. Pero kahit gaano siya kagaling, walang tatalo sa panahon. Para sa kanya, bawat season ay mahalaga. Bawat nasayang na pagkakataon ay isang hakbang palapit sa pagreretiro nang wala ang huling championship ring. Isipin mo na lang kung ikaw si LeBron ngayon. Pagtingin mo sa locker room, nakikita mong si Luka Doncic na ang binibigyan ng susi ng prangkisa. Nakikita mong tumanggi ang front office na bigyan ka ng extension. Nakikita mong kulang ang urgency para bumuo ng championship level roster. At nare-realize mo, sa unang pagkakataon, hindi ka na ang sentro. Hindi ka na ang pinakamahalagang piraso ng gusali. At syempre, hindi yon basta matatanggap. Hindi para kay LeBron James. Hindi para sa isang taong buong career ay naging mukha ng bawat koponang kanyang sinalihan. Sabi nga ni Grant Hughes, baka, kung puno ng mga star player ang Lakers, maaari pang tanggapin ni LeBron ang isang mas sekundaryong papel. Pwede siyang mag-relax sa regular season, tapos biglang bumalik sa playoffs. Pero hindi ganun ang sitwasyon ngayon. Hindi loaded ang Lakers. At ang hindi pag-extend sa kanya, malinaw ang mensahe, hindi na nila nakikita si LeBron bilang co-star ni Luka Doncic kapag handa na ang team na lumaban. At isipin mo yon, si LeBron James ito. Apat na beses na N B A champion. Finals M V P, Global Icon, isa sa mga nagbago ng laro magpakailanman. At ngayon, sinasabi ng Lakers na hindi na siya pangalawang star. Ito ang realidad, nakatuon na ang Lakers sa kinabukasan. Si Luka Doncic ang kanilang future. Si LeBron, sa edad na apatnapu, ay nakaraan na. Masakit man, iyon ang katotohanan. At dito nagiging mas matindi ang lahat. Hindi basta upo si LeBron at hahayaan ito. Hindi niya sasayangin ang isa sa huling season niya habang ang Lakers ay naghahanda para sa bukas. Gugustuhin niyang umalis. Gugustuhin niyang matrade. Gugustuhin niyang habulin ang huling championship bago tuluyang magpaalam sa laro. Isipin mo, LeBron James, suot ang ibang jersey, sa isang huling takbo para sa kasikatan. Ang ideya pa lang, sapat na para yumanig ang buong N B A. At kapag nangyari yon, napakalaki na magiging epekto. Kasi, aminin natin, saan man mapunta si LeBron, lahat nagbabago. Ticket sales, T V ratings, playoff races, championship odds, siya pa rin ang ultimate game changer. At kung talagang hayaan siyang pakawalan ng Lakers, iyon ang magiging katapusan ng isa sa pinakamatitinding kabanata sa kasaysayan ng prangkisa. Anong ibig sabihin nito para sa Lakers ngayon? Simple lang, ang tambalan nina LeBron at Luka Doncic sa Hollywood, isa sa pinaka-explosive na duo sa mga nakaraang taon, maaari nang umabot sa huling yugto nito. Inasahan ng fans na magdadala ito ng championships, legacy, at mga hindi malilimutang sandali. Pero maaaring matapos na ito ng mas maaga kaysa sa inaasahan ng lahat. Si LeBron James ay laging tungkol sa kontrol, kontrol ng laro, ng kanyang legacy, at ng kanyang kinabukasan. At kung hindi na handang ibigay iyon ng Lakers, hahanap siya ng team na gagawin. Kaya Lakers Nation, maghanda kayo. Dahil nagsisimula pa lang ang kwento. Nakaukit na sa pader, halata na ang mga senyales, at mas malakas pa kaysa dati ang mga bulong-bulungan. Posibleng malapit nang matapos ang panahon ni LeBron James sa Los Angeles. At kung mangyari yon, ito ang magiging trade, ang moment, ang kwento na hinding-hindi makakalimutan ng lahat. Lakers Nation, maghanda kayo, dahil ang ibabahagi ko ngayon ay siguradong maghati ng opinyon, yayanig ng mga inaasahan, at magbubukas ng matinding diskusyon sa buong basketball world. Ang Los Angeles Lakers, isa sa pinaka-iconic na prangkisa sa kasaysayan ng sports, gumawa ng malalaking galaw nitong nakaraang off-season na nagpasabik ng husto sa mga fans. At nasa gitna ng lahat ng ito si Luka Doncic, ang superstar na kinuha nila kalagitnaan ng nakaraang season para bigyan ng panibagong lakas ang kanilang opensa. Si Luka ay isang generational scorer, kayang gumawa ng tira mula kahit saan sa court.
At kapag pinagsama pa iyon sa court vision at pasa ni LeBron James, parang walang limitasyon ang posibilidad. Pero syempre, hindi agad naging madali ang lahat. Kinailangan ni Luka ng panahon para makibagay, matutunan ang sistema, at maging komportable sa spotlight ng Los Angeles. Ngunit nang nahanap na niya ang kanyang ritmo, ipinakita niyang muli kung bakit siya itinuturing na isa sa pinakamahusay na offensive players sa buong mundo. Kaya ngayong mas buo na ang chemistry niya kasama ang koponan, natural lang na umasa ang mga fans ng Lakers ng isang makapangyarihang opensa ngayong season. Pero heto ang nakakagulat, hindi lahat ay kumbinsido. Sa katunayan, isang kilalang N B A insider ang nagbuhos ng malamig na tubig sa mataas na inaasahan ng fans. Si Grant Schwartz ng Bleacher Report ay naglabas ng kanyang offensive projections. At habang may ilang teams na binigyan niya ng elite status, ang Lakers ay hindi kabilang. Imbes, binigyan niya lang sila ng B panandang pandagdag, solid, pero malayo sa inaasahang dominanteng opensa na pinapangarap ng fans. Para kay Schwartz, above average ang Lakers, pero hindi sila kabilang sa mga tunay na hindi mapipigilang offensive forces sa liga. At bakit nga ba? Heto ang dahilan. Una, ang pagkawala ni Dorian Finney-Smith. Marami siguro sa casual fans ang hindi masyadong ramdam ang halaga niya. Pero alam ng mga eksperto kung gaano siya kahalaga sa floor spacing. Nagsasabi ang stats, kapag nasa court si Finney-Smith, umaangat ng mahigit siyam na puntos per isang daan possessions ang opensa ng Lakers. Malaking bagay iyon, dahil sa kanyang kakayahang mag-stretch ng depensa at tumira mula sa labas, nabibigyan niya ng sapat na espasyo sina Luka at LeBron para makagalaw. Pero ngayong summer, lumipat siya sa Houston Rockets, iniwan ang Lakers na walang matibay na floor spacer. Ikalawa, ang edad ni LeBron James. Kahit na patuloy pa rin siyang gumagawa ng mga bagay na tila imposible sa edad na apatnapu, hindi na maikakaila na ang oras ay hindi na pabor sa kanya. Lalong lumalakas ang usap-usapan tungkol sa kanyang kinabukasan sa franchise. Papalapit ang free agency sa susunod na summer, at walang makapagsasabi kung matatapos ba ni LeBron ang kanyang career sa Purple and Gold o lilipat sa ibang koponan. Ang uncertainty na iyon ay laging nakasabit sa Lakers. Dahil doon, napupunta ang buong pressure kay Luka Doncic. Inaasahan ng Lakers na hindi lang niya mapanatili ang kanyang galing, kundi lalo pa itong itaas sa mas mataas na level. Sa susunod na season, hindi lang siya basta star, siya na ang magiging focal point, ang sentro ng bawat opensa. Kailangan ng Lakers na dominahin niya gabi-gabi, bitbitin ang koponan, at gawing elite scoring chances ang bawat possession. Pero ito ang malaking tanong, sapat na ba ang opensa? Dahil kahit na kayang maghatid ng maraming puntos nina Luka at LeBron, may mga butas pa rin sa depensa. Makakatulong ang pagdating ni DeAndre Ayton para sa rim protection. Pero ang depensa ay higit pa sa shot blocking lang, kailangan ng disiplina, rotations, at consistency. At hanggang ngayon, hindi pa napapatunayan ng Lakers na kaya nilang pigilan ang kalaban kapag pinakakailangan. Ibig sabihin, maraming laban ang mauwi sa simpleng outscoring the opponent, isang mapanganib na laro lalo na sa mahabang N B A season.
Kaya Lakers Nation, ito ang realidad, magpapakita ng gilas ang opensa. Gagawa ng highlights sina Luka Doncic at LeBron James, maghahatid ng nakamanghang plays, at siguradong maraming puntos. Pero ayon sa mga eksperto, baka hindi pa rin ito sapat para umakyat ang Lakers sa kategoryang elite. Ang pagkawala ng key role players, ang hindi tiyak na kinabukasan ni LeBron, at ang kahinaan sa depensa ay mga tanong na kailangang sagutin ng koponan. Gayunpaman, may isa pang posibilidad. Kung gagawa si Luka Doncic ng isa pang malaking hakbang pasulong, kung buong-buo niyang akuin ang liderato at iangat ang koponan sa loob ng walumpu't dalawa game season, posibleng pabulaanan nila ang lahat ng kritiko. Dahil minsan, sapat na ang isang manlalaro para baguhin ang kapalaran ng isang franchise. At baka si Luka Doncic na nga ang taong iyon. Ang tanong ngayon, hindi kung makakagawa ng puntos ang Lakers, dahil siguradong makakagawa sila. Ang tanong ay kung sapat ba ang kanilang opensa para tabunan ang kahinaan, takpan ang mga butas, at dalhin sila hanggang sa N B A Finals. Dahil isang bagay ang malinaw, kung mananatiling healthy sina Luka Doncic at LeBron, palaban ang Los Angeles. Pero kung sapat ba yon para makarating hanggang dulo? Iyan ang kwentong susubaybayan ng bawat fan ngayong season. Mga kababayan, Lakers Nation, humanda kayo. Dahil ang ikukwento ko sa inyo ngayon ay pwedeng tuluyang yumanig sa pundasyon ng Purple and Gold. Ilang linggo na ang lumipas na puro bulungan ang umiikot sa N B A. Tahimik na usapan, pribadong diskusyon, at mga tsismis na parang apoy na kumakalat sa social media. At lahat ng ito tumuturo sa isang nakakagulat na posibilidad. Si Austin Reaves ay posibleng lisanin ang Los Angeles, papunta diretso sa Dallas Mavericks. Tama ang narinig nyo. Si Reaves na minahal ng mga fans, ang batang guard na mula sa pagiging undrafted, ay umangat hanggang maging starter sa isa sa pinakamalalaking prangkisa sa sports, maaaring suotin na ang jersey ng Mavericks. At kapalit, dalawang pangalan na baka hindi kasing kinang ng kay Reaves, pero kayang baguhin agad ang direksyon ng koponan, Dereck Lively at Caleb Martin. Pero teka, dahan-dahanin natin. Dahil sa unang tingin, mukhang sugal ito. Bakit ipagpapalit ang isang manlalaro na sobrang mahalaga na sa fans ng Lakers? Bakit babasagin ang chemistry ng isang team na nagsisikap bumalik sa championship form? Ang sagot, nasa isang pangalan, Luka Doncic. Sa edad na dalawampu't anim, isa na siya sa pinakamatingkad na bituin ng liga. At higit sa lahat, nakatali siya sa long-term deal kasama ang Lakers. Ibig sabihin may panahon ang franchise na mag-build sa paligid niya. Pero ang problema, ayaw maghintay ni Luka. Hindi siya interesado sa dalawa o tatlong taon pa. Ang gusto niya, manalo ngayon na. At alam ito ng front office. Ang totoo, hindi pa sapat ang kasalukuyang roster ng Lakers. Malapit na, pero hindi pa sapat. Kaya't hinahalungkat ng management ang lahat ng posibleng galaw para mapunan agad ang kakulangan. At dito pumapasok si Reaves. May isa pang problema, ang kontrata niya.
May player option si Reaves na U S dollars, labing apat na punto siyam milyon. Pero halos lahat ng insiders sa liga naniniwala na i-decline niya ito. Bakit? Dahil target niya ang mas malaking deal, pwedeng umabot sa U S dollars tatlumpu milyon kada taon. tatlumpu milyon taon-taon para sa isang manlalaro na hindi pa sigurado ang fit kay Luka Doncic. Malaking sugal ito para sa Lakers. Kaya't umuusbong ang mga trade rumors. Ngayon, silipin naman natin ang kabilang panig. Si Dereck Lively, isang batang center na may napakagandang chemistry na kay Luka Doncic. Threat siya sa loob, protector ng rim, at patuloy pang gumagaling. Isipin mo si Luka na papasok sa paint, hinihila ang depensa, tapos ilob kay Lively para sa alley-oop. Eksaktong klaseng sandata na kailangan ng Lakers ngayon. Tapos nariyan si Caleb Martin, isang matibay na two-way forward na may daladalang energy, hustle, at clutch scoring. Lahat naalala ang playoff run niya, kung paano siya tumindig sa ilalim ng pressure. Hindi man superstar, pero siya ang tipong glue guy na binubuo ang mga championship team. Kaya ang nakataya dito, sa isang banda, si Austin Reaves, mahal ng fans, pero hindi pa tuluyang swak ang laro sa tabi ni Luka Doncic, at malapit nang tumaas ng sobra ang presyo. Sa kabilang banda, dalawang manlalaro na pwedeng mag-ambag agad, magbigay ng balance, depth, at chemistry na kailangan ni Luka Doncic para dalhin ang Lakers sa tunay na contention. Hindi lang ito basta roster move. Usapin ito ng direksyon ng buong franchise. Hawak ba ng Lakers si Reaves at umaasang hindi sila mabibigatan sa cap space kapag nagdemand siya ng malaking kontrata? O gugustuhin nilang magdesisyon ngayon, ipalit siya sa dalawang manlalarong pwedeng tumulong manalo agad? Isipin niyo ito, si Luka Doncic na nagpapatakbo ng opensa, si Lively na nagtatapos sa taas ng rim, si Martin na bumabantay ng mahigpit sa depensa at pumupukol ng puntos sa kabila. Hindi lang ito simpleng upgrade. Isa itong pahayag, mensahe sa buong liga na hindi maghihintay ang Lakers. Lalaban sila ngayon, pero tandaan, tsismis pa lang ito. Wala pang formal, nasa proseso pa ang usapan, at wala pang final na desisyon. At dito nagiging mas kapanapanabik, lahat ng insiders, fans, at analysts naghihintay ng isang notification, isang Woj bomb o Shams tweet, na kayang baguhin ang lahat sa isang iglap. Kaya Lakers Nation, simple lang ang tanong, susugal ba kayo sa future, o pipiliin ang present? Mananatili ba si Reaves, kahit may banta na maputol ang flexibility ng salary cap? O ititrade siya ngayon para bigyan si Luka Doncic ng mga pirasong kailangan niya para lumaban kaagad? Isang bagay lang ang sigurado, pwedeng ito ang maging pinakamalaking turning point ng Lakers sa mga nakaraang taon. At kung matutuloy ang deal na ito, hindi lang ito basta trade. Isa itong pahayag, isang deklarasyon na all-in ang Lakers, at nagsimula na ang tunay na habulan para sa banner number labing walo.